Hello, magandang buhay mga kahamis. Welcome back sa ating official YouTube channel, ang Kahamis Vlogs. Alright. Ngayon, pag-uusapan natin ang may kinalaman at sagutin natin yung mga mostly katanungan ng ating mga kapwa guro dito sa ating YouTube channel at maging sa ating Facebook account patungkol dito sa mga nagkakalat na mga katanungan patungkol sa reclassification. Ito po, pakinggan nyo po yung pinakamaayos at pinaka-clear explanation kung paano yung proseso. Mga marami nagtatanong sa atin ng mga sir, paano kailangan pa ba yung mga demo teaching natin? Mamaya sasagutin natin yan. Bago po natin pag-usapan itong ating video ngayon, sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe sa ating Facebook account, baka naman pwede akong lumambing sa inyo. Paki naman po, paki-hit ng ating subscribe button at i-click nyo na din po ang notification bell para palagi kayong updated sa ating mga susunod na video. So tara, huwag na natin paligoy-ligoy. Pero bago ang lahat, intro muna tayo mga kaibigan. Boom!
Kahamis Vlogs, siya ay laging totoo, nagbibigay ng update, never fake, laging buo. Sa Department of Education, say my say. Kwento ng mga pagbabago, walang palya, always on display. Real talk sa mga issue, hindi nagtatago, binubuksan ng mga mata sa lahat.
Hello, magandang hapon mga ka-idol, mga kahamis. So ngayon ay meron ng mga SDO na nagpalabas ng information patungkol dito sa reclassification ng teaching positions. So magandang balita yon doon sa mga SDOs na meron na pong update or policy patungkol dito sa ating pinag-uusapan na career progression, teachers and school heads. Focus lang muna tayo sa teachers. So ngayon, balikan natin at pag-usapan natin itong inilabas DepEd and DBM Joint Circular Number 01 Series of 2025. Inilabas ito noong February 19, 2025. Okay, so dumiretso tayo dito sa reclassification of positions. So under dito, meron daw na DBM DepEd Joint Circular 01 Series of 2025, Form number 2-A. Okay? So ito yung form na merong kinalaman sa reclassification of school principal at reclassification form for teaching positions or RFTP. Dito lang tayo. Ang focus natin ay ito lang munang RFTP. Base dito sa joint circular na ito, RFTP and RFSPP are tools for determining the appropriate classification of a position. It reflects the applicant's attainment of the minimum qualifications of the position per CSC approved quality standards, performance and competency assessment results, including school head assessment results. Pagdating po dito sa QS, Ito yung mga pwede natin hihingin sa atin ng mga documents. Okay? Ito yung mga supporting documents pagdating po dito sa ating QS. Attainment of the CSC approved quality standards in terms of education, training, experience, and eligibility, competency, if applicable. Requirement shall be itemized and supported by the following. Ano ito? Ito. Yan yung mga following natin. Scholastic or academic records such as special orders, diploma, and or transcript of records. Then, we have also the service record. Kaya kung tayo ay pwede nang mag-advance, ano, prepare na natin itong mga documents na ito kung tayo ay nag-iisip na mag-file for the reclassification of position. So, certificates of completion of NEAP, accredited professional development programs. Okay, yung mga certificates natin dyan sa NEAP. At syempre, don't forget your PRC ID. Kaya po, yung mga PRC ID po natin, kailangan po yan ay hindi po yan expired. Kung sakaling expired at this moment yung ating PRC ID, kindly please, i-renew na po natin siya para magamit po natin dito sa reclassification. No? Certificate of Competency Level issued by authorized body if applicable and PDS. Okay? So, syempre, kailangan din dito yung ating personal data sheet. Okay, updated na PDS natin. And then, yun po ay para sa ating QS, Quality Standard. But when it comes to performance level ng isang guro, based po dito ay kailangan pa din po daw yung COI at NCOI as part of the performance. Sa performance po, ang kailangan po natin dito ay yung ating IPCRF. So, lahat naman siguro tayong teacher ay may IPCRF. Ano po? Please, paki-ready yung IPCRF natin kung sakaling tayo ay magpa-file. And then, we have the Certificate of Rating, COR. Ito naman po ay doon sa mga nag-take ng principal's test or yung NQuest na tinatawag. The processing of the RFTP involves the following steps. Dahil based on the guidelines set by the DepEd, the PAL or the Plantilla Allocation List. Ibig sabihin, kapag nag-file po tayo nitong DBM DepEd Joint Circular 01 Series of 2024 Form number 2-A, ay parang gagawin is i-consolidate po ito ng mga SDO, ipapasa po sa regional office, at yung regional office naman po ang magpapasa sa DBM for the allocation ng budget. Hindi po kasi lahat ng mag-apply ay pwede pong ma-hire ng ganun-ganun kabilis, no? Kasi syempre, unang-una po yung allocation po ng budget ng ating government. The submission of the PAL shall be done not later than November 30 of each year. Take note, November 30 yung submission niyan ng regional office sa DBM. Pagdating naman dito, upon receipt of the NOSCA, the DepEd SDO shall prepare the process, the appointment papers. So, di ba, may NOSCA na, binaba na ng DBM sa ating mga DepEd SDO at malalaman na kung sino yung approve at yung mapopromote, no, sa under reclassification. Yun ay gagawa na po nila ng appointment papers, tapos mag-i-issue na po sila ng adjustment of the salary to all teachers concerned not later than March 30 the succeeding year. Kung ating i-estimate, November magpa-file ng PAL sa DBM at by March 30 ay meron ng NOSCA. So that is around 4 months, ano, yung hihintayin natin after natin magpasa nitong itong DepEd DBM JCO1 form for reclassification. 4 na buwan ang ating hihintayin. So yun lang po yung estimate date. Pwede siguro itong mas mapaaga, depende po sa process na gagawin. Ayan, andito na po tayo sa basis and prerequisites for classification of teaching positions. DBM DepEd Joint Circular 01 S25, form number 1-A, ano? So, andito po nakapaloob yung lahat ng QS at performance requirements na kailangan sa position na ating na-applyan. So, kung halimbawa, tayo po ay Teacher 1, ang Teacher 1 po ay pwedeng mag-apply for Teacher 2, Teacher 3, and Teacher 4. Maximum niya pong level is Teacher 4. Okay. Ibig sabihin, sa lahat po na yan, yung Teacher 1 applicant natin ay qualified po siya mag-apply for Teacher 2, Teacher 3, and Teacher 4. Pero as a teacher, di ba, tayo naman po, syempre ang gugustuhin naman natin yung Teacher 4, yung mas mataas, di ba? Kasi sayang naman yung pag-a-apply natin. But we need to look into the QS, okay, and then the performance requirements na kinakailangan. Halimbawa, T1 po tayo, gusto natin yung Teacher 4. So dito po ay bachelor's degree, halos pare-pareho lang naman po yung education na QS. So wala tayong problema dyan. But magkakatalo po dito sa training. Kasi kung Teacher 4 ang gusto mo, kailangan mo ng 16 hours of training in any of or accumulated of the following curriculum, pedagogy, subject, specialization acquired within the last 5 years. So halimbawa, ikaw ay Teacher 1, gusto mo mag-apply ng Teacher 4, pero hindi mo po nakuha itong 16 hours of training. So bibilangin kung saan ka dito pasok yung training mo. Halimbawa, yung training mo lang ay around 10 hours or 12 hours. Siguro dito ka sa Teacher 2 makakapasok. Hindi ka papasok sa Teacher 4 at Teacher 3. But kung ikaw naman ay merong 16 hours of training, maaari kang pumasok dito sa Teacher 3 at Teacher 4. But, halimbawa, Teacher 1 po kayo, hindi pa kayo matagal sa serbisyo, kayo ay almost 1 year pa lang, hindi po kayo pwede dito sa Teacher 3 and 4 kasi may experience po siyang requirements. So, dapat kayo ay 2 taon na sa serbisyo para maka-apply kayo ng Teacher 3. At kung gusto niyo yung Teacher 4, dapat more than 3 years teaching experience na kayo. And then, dito naman po sa eligibility, halos pare-pareho lang naman yan, RA 1080 or yung licensure examination for teachers under the PRC. So, dito po sa performance requirements, ito po ay Babasihan po nito ay yung ating IPCRF. Dito po, bahala na po kayo na mag-compute ng sa inyo pong IPCRF just in case. Okay? So kung kayo naman po ay Teacher 2, pwede po kayo mag-apply for Teacher 3, Teacher 4, at Teacher 5. Diyan naman po, just the same with Teacher 1, pwede kayo mag-apply sa tatlong positions na yon, pero siguraduhin po natin na dito po sa quality standard, qualification standards, ay pasok po yung number of hours natin. Halimbawa, Teacher 2 ako at gusto kong mag-file for Teacher 5, kailangan may 3 years teaching experience na ako. At kung gusto kong mag-apply for Teacher 4, kailangan may 3 years teaching experience din ako. Pero ano ang pagkakaiba nila? Kung Teacher 5 ang gusto ko, kailangan meron akong 24 hours of training within the last 5 years, at least 6 proficient COIs at 4 proficient NCOIs. So, ganun lang po yun. Halimbawa, hindi ko to nakuha yung 24 at mas mababa yung aking nakuha dyan, dito ako pwede mag-apply sa Teacher 4. Just the same with teacher. Based po dito sa basis and prerequisites for classification of teaching position, as of now, kung tayo po ay mag-open ng Teacher 4, 5, 6, and 7, wala pa pong pwedeng mag-apply ng Teacher 7. Kasi yung Teacher 7 po, ang pwede pong mag-apply lang sa Teacher 7 ay yung mga nasa Teacher 4, 5, and 6. So as of now, ito pong tatlong position na ito na pwede mag-apply sa Teacher 7 ay hindi pa po, wala pa pong may hawak ng ganitong klase ng posisyon. Nagtuloy-tuloy na po itong career progression, maaari na pwede pong makakuha po ng position na ito ay yung ating mga head teacher 1, head teacher 2, head teacher 3. Kung isi-shift po sila ng kagawaran dito sa, ay sila po yung pwede mag-apply ng Teacher 7. So kung tayo po ay nasa Teacher 1, take note po, kung tayo po ay nasa Teacher 1, Teacher 2, at Teacher 3. Sa ngayon, ang pwede lang po natin ay applyan ay hanggang Teacher 6. Okay po? Yun lang po yung ating kailangang malaman dito po sa career progression, dito sa reclassification of teaching positions. Okay, kung kayo naman po ay nagtatanong, ano ba yung mga indicators doon na merong COI at NCOI? So ito po siya. So yung objective number 1 po, siya po ay under COI. Okay, yung applied knowledge and content within across curriculum teaching areas. Objective number 2, NCOI. Ito po yung mga COI. Objective number 3, number 4, number 5, number 6, 7, 8, 9, 10. Hindi po yung 10. 9. Yun po. Hanggang 9 lang po yung COI. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 classroom observable indicators. So maalin naman po yung mga NCOI or yung non-classroom observable indicator. Ito po yung objective number 2, number 10, 11, 12, 13, at 14. Okay? So sila po yung NCOI. So we have 1, 2, 3, 4, 5, and 6 NCOI. So yan po ay for teachers. Ano? Iba naman po yung for highly proficient teachers. Ito naman po ay yung pang master teacher. So dito lang yung focus natin sa teachers. Tingnan po natin kung ano ba yung form. So andito na po tayo sa DBM DepEd Joint Circular 01 S 2025 Form number 2-A. Ito na po yung reclassification form for teaching position. Ito po yung isasubmit po natin sa ating mga SDOs. Supposedly, siguro by district po ang pagpasa nito kasi pwede po tayo, this is open for all. Lahat po, as long as you are qualified at alam mo po na qualified ka, you can file or submit and fill up this form. So lahat po tayo, ng mga teacher ay pwede pong mag-file nito. Ito po, isusulat natin dyan yung ating name, position applied. Kung ang ina-applyan nyo po is teacher 4, teacher 5, or teacher 6, sulat nyo po dyan. Ano po yung station ninyo, school, at yung annual salary ninyo at yung salary grade. Halimbawa, salary grade 11, 41, 12, 42. Yung item number po ninyo, yung plantilla number, lagay niyo po dyan. Yung current position ninyo kung kayo ay teacher 1, teacher 2, or teacher 3. So level po natin kung kayo ay kindergarten teacher or under elementary, junior high school or senior high school. So basic, basic naman po sa atin ito. At ito po to be filled out by the HRMO. Huwag po natin itong i-fill out. Ano? Yung SDO po nito ang mag-fill up. So dito po tayo. Okay, dito tayo sa summary of the achievement of PPST indicators. So ito po yung mga indicators kanina na sinabi po natin na meron po tayo ditong COI at NCOI. So ilalagay po natin dyan siya. Check-checkan po dyan kung ikaw ay outstanding or very satisfactory. Ano po? So yan. So yan po. Madami po yan. Saan ito makikita? Ito po ay ang babasehan po nito ay yung ating IPCRF. So doon po tayo magbe-base sa ating IPCRF. Ang pagdating naman po dito sa comparative assessment result, ito po ay gagawin po ng mga division office. Basta dalhin lang po natin yung ating mga papeles, yung mga papers po, yung education po, yung ating transcript of record, service record, yung training po natin, yung mga certificates and other additional MOVs, experience naman, service records, performance natin, base, yun na po, IPCRF, dyan babasihan nila yung performance. Classroom observable indicators, yan, bibilangin po nila kung ilang COI ka po nag-outstanding at non-classroom observable indicators, ayan naman po yung NCOI, at ito total po nila yan. So dito po, magpipirma po yung, magko-conform po yung teacher applicant at yung HRMPSB chairman. Basically, ang ating HRMPSB chairman ay ang ating mga ASDS o yung Assistant Schools Division Superintendent. So yun po yung ating mga HRMPSB. Pag na-fill out na po natin yan, ay ipapadala na po natin yan sa ating division office. Pipirma po sila dyan at ito naman po yung part ng regional office. No? Ang approving authority po dyan ay ating regional director. So pag na-approve na po nila yan at na okay naman, papadala po nila yan sa DBM. So ganun po yung magiging process.
And kanina nga, sinabi po natin that siguro maghihintay tayo ng more or less 4 months, ano, bago tayo magkaroon ng pinakaklaradong sagot kung tayo po ay nakasama po doon sa mapopromote at nabigyan ng plantilya ng DBM. So, yun lang po. Sana wala na pong tanong sa lahat po ng mga kaguruan, lahat ng mga teachers na gustong-gusto po o naghihintay po nitong reclassification ng ating teacher 4, 5, 6, and 7. Okay, pero teka, bago tayo magtapos, ika-clear ko lang po ito sa lahat. May mga teacher po kasi na nagtatanong sa aking Facebook account at maging dito po sa ating YouTube channel. Sir, kailangan pa ba talaga yung demo teaching sa pagpapareclass? Well, noon, yes, kailangan po yung demo teaching. Lalong-lalo na kung ikaw po ay mag-a-apply for Master Teacher 1. So, but ngayon po ay hindi na po kailangan yung demo teaching kasi meron ng sinusunod talaga na bagong regulation o career progression planning o system para sa ating mga positions. Noon kasi, ito yung ginagamit. Balikan lang natin. Ito yung ginagamit nilang order dati kapag magpapareclass po kayo ng Master Teacher 1. Ito ay under Ministry of Education and Culture. Ito po noon pa, yung bago pa po naging DEX at DepEd <laughs> yung ating kagawaran. Ito yung MEC Order Number 10, Series of 1979. Nilabas po ito noong January 31, 1979. So napakatanda na pong order po nito. Ito po yung ginagamit pa. Until now, last year, ito pa yung ginagamit. Pero ngayon, I don't know if susundin pa ito ng mga SDOs. Kasi nga, meron ng bagong career progression planning ang government. So, implementing rules and regulation for the system of career progression for public school teachers. So dati kasi, ito siya. Dati, ito yung criteria for master teacher. Mag-a-apply ka ng Master Teacher 1, permanent teacher, bachelor's degree for teachers. Dati, hindi kailangan master's degree holder ka. Kailangan lang noon ay bachelor's degree. Kaya nagiging Master Teacher 1 noon, Master Teacher 2, kahit po hindi po sila graduate ng Masters of Education. Hindi po sila MAED graduate. Ngayon po, hindi na po ito pwede. Hindi na pwedeng mag-apply ng Master Teacher 1 ang isang teacher applicant kapag hindi ka po master's degree holder o hindi ka po graduate mismo ng master's degree. So, very satisfactory performance. Dapat may VS ka lang po sa ating mga IPCRF. So, ngayon, pag master teacher, kailangan outstanding daw eh, di ba? At least 3 years experience. 3 years experience lang, pwede ka na mag-apply ng Master Teacher 1. Ito po yung old na ginagamit. And then, we have here, at least 25 points in leadership and potential, has been a demonstration teacher on the district level plus 15 points in leadership and potential. Ito po yung sinasabi nilang demonstration teaching. <laughs> Dapat nag-demo ka daw po within district level o mas mataas pa. Kaya po may nagtatanong sa atin, kailangan pa ba mag-demo yung mga applicant? It is because of this MEC 10 1979. So sa ngayon po, hindi na po ito ginagagamitin kasi meron na tayong bago. So kung yung tanong nyo po ay kailangan pa ng demo teaching, ang sagot po natin yan ay no, hindi na po kailangan. So depende na lang sa inyong mga HRM PSB kung magpapa-demo teaching sila. It is within their discretion naman, ano? Kasi sila yung mag-i-screen. Kung halimbawa, hindi sila naniniwala sa ating mga papers at meron silang i-screen talaga ng maayos para makita nila kung sino yung pinaka-qualified among all the best. So, yun lang po. Salamat. So ayan, siguro naman maliwanag sa inyo ang pinag-usapan natin ngayon. Wala na sigurong teacher ang magtatanong pa tungkol sa kung ano ang proseso na gagawin for the reclassification of teaching position. So yun po ay base po sa DBM at DepEd Joint Circular Number 01 Series of 2025. Yun po yung ating sinusunod. Tara, sabay-sabay tayo. Lahat tayo mapopromote. Bye-bye! Magandang buhay again, mga kahamis. Salamat sa tiwala. Again, this is Kahamis Vlogs. I love you all.